Naman po tayo ay magsasanay sa pagbasa. Handa na po ba kayo magbasa?
Handa na po!
Okay, ulit. Handa na po ba magbasa?
Handa na po!
Okay, sa pagbabasa po natin, kailangan po natin ay tunog ng mga letters. Ano po? At pantig. Ano nga po ba ang pantig? Pinagsamang tunog ng dalawang letters. Okay, atin po itong subukan. Okay, pa-class ni teacher, ha, yun yung babasahin mo muna. Okay, ano tunog na? Ah, very good. Sa. Pagsasamahin natin ang A at sa. Ano kayang basa niyan pag pinagsama natin? Very good. Okay, isa nga po ulit. Go. Yes. Good job. Tatlong palakpak. Okay, isa pa po ha. Already. Ito naman, anong pantig po iyan? Pantig po, pinagsama ng tunog. Ma. Very good. Sasamahan natin ng sa. O pagsasamahin po ulit natin. Paano siya basahin? Very good. O, isa pa po. Go. Ma. Sa. Mabilis. Okay, good job. Palakpakan na.